Birthday, Tita Rowie! Happy birthday, Tita Rowie! Ganggang! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Tita Rowie! Happy birthday, Tita Rowie!
Happy birthday, Tita Rowie!
Happy birthday!
Happy birthday! Happy birthday!
Oh, blow na, blow na, bebe!
Oh.
Yehey! Yehey!
Magpe-pray ako, magpe-pray ako. Panginoon, marami pong salamat, Lord, nga sa gabing ito. Ihandog po namin, O Diyos, ang pagtitipong ito sa isang kuko ng anak, Lord, na, na ibinigay mo sa, sa amin, O God, Lord, na isang regalo mo. Panginoon, sa araw pong ito at sa oras pong ito, Diyos, ilantay mo ang iyong mapapalang kamay sa buhay ni Rui, na kung saan, Panginoon, ang pagsama mo sa kanya, kung paano mo siya, paano ko ilabas, Panginoon, sa aking sinapupunan hanggang kasalukuyan na ito, God. Lord, patuloy kang kumilos sa kanyang buhay, pagkalooban mo siya, O Diyos. Hallelujah, ng puso, O God, Lord, nang nandoon, O God, ang nanatiling may takot sa iyo. Ang puso, Panginoon, nga ang kanyang relasyon, O Diyos, sa iyo, nga managhari, Panginoon, ang iyong, ang iyo, Panginoon, Lord, na kalooban, O Diyos, nga tanging, Lord, ang pagsama mo sa kanyang bagong pasukan, Panginoon. Hawakan mo mula ulunan hanggang alampakan. At tunay nga, O Diyos, ang regalo mo sa kanya, O God, Lord, ang kanyang kalusugan, panatilihin mo, O God, at may kagalakan. Panginoon, salamat din, O Diyos, sa lahat nga nakapaligid sa kanya. Tanging ikaw ang Diyos na patuloy na maghari, Panginoon. Hallelujah, sa kanyang buhay. Kaya marami pong salamat, O Diyos, sa kaunti, Panginoon, Lord, na, na handang ito. Tanging amin ito, O Diyos, na pagsama-samahan, pagsalusaluhan, dahil ikaw ang Diyos na patuloy nga nagkaloob at nagtitiwala, Panginoon. Kaya sa iyo po namin maingat, ibalik ang papuri pasasalamat. Lord, salamat din sa nakikiisa, O God, Lord, nga sa pagtitipong ito.
Amen.
Ikaw ang Diyos nga manatili, nga makilala namin lubusan sa spiritual at sa biblical nga kaparaanan. Sa iyo, O Diyos namin, patuloy, ibalik ang papuri pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. God is good.
Amen. Asa si Philip?
Tinawag ko pa.
Tawagan sila. Aw.
Ay, kulay yellow.
Ah. Ang bigat.
Beng, saan mo ba?
Sige, di ako yan.
Gusto ko na.